Good morning, good afternoon, good evening. So ito na naman, hindi talaga sila titigil mga palangga hanggang, syempre nga yung mga fans din ni Maine, pinapani yung bang gusto nila na yun paniwalaan nila yung lumalabas. Kahit naman yung iba ano alam na yung idolo nila may asawa na. Pero syempre, kontrahan nga AlDub Nation, tapos mga Miners, tapos mga Aldenatics, mga A-Linings, M-Linings, kontrahan nga, di ba, AlDub Nation, kontra-kontra nga yan. So, siyempre naman, para manatili pa rin yung mga M-Linings nila, lalabas, magla, maglalabas talaga sila ng puro kalokohan na edited na video, kung kaninong video yung gagawa na nila at patong ulo lang. Kahit itong ulo ko, putulin lang, i-edit lang, sa ngayon, patungan ng ibang ulo, magiging iba na. Kasi alam nyo mga palangga, mayroon ngang ang katawan lalaki, <laughs> kino-close up, ah, pag isuzoom mo katawan lalaki, pero yung ulo kay Menggay. Ang dami na pong nangyayari yun na ganyan po ang ginagawa nila. Tumatawa lang sila. Kasi alam nyo yung mga palangga, sa mga AlDub Nation yun, gusto rin talaga nilang maniniwala tayo. Pero, mm, hindi talaga tayo maniniwala doon. So, ito na naman, may bago na namang video, no, dahil mga party-party ngayon, noon, di ba yung, ano, yung kay Tito Sotto, o nagsiselebrate nga rin nitong kahapon, last Saturday, ng, ano, eh, belated happy birthday daw. Pero, ewan ko, titingnan natin kung mayroon na namang ilalabas kasi di ba may nilalabas na yun na ayan, nagpunta si Menggay at saka si Konggi. Hindi po yun sila, edited nga lang, pinapatungan ulo. Kung si Menggay man yun yung lalaki, hindi yun. Hindi si Konggi yung patong ulo. Alam nyo na kung anong, kasi hindi ko yun pinanood yung ano na yun, video na yun <laughs> dahil, mm, naku, wala pong katotohanan yun. So, ito na nga, dahil party-party, may party na naman na pinuntahan kamo, no? So, yun na nga daw sa Lula na naman. Hmm, Lula ata yun, kasi short video lang yun. Lula ni Konggi. Ang nakakatawa sila lang dalawa, si Konggi lang at saka si Menggay ang nagmamas. May mask sila, no? Nagput, naglagay sila ng puti ng mask. Tapos para, syempre malayo lang yung video at maiksi nga lang, para kunyari, para paniwalaan, no? Nagpicture na naman, ayan, nakaharap sila, tinanggal yung mask. O, may wala ng mask. Tapos, ay nako, <laughs> patong ulo. <laughs> Nakayelo pa doon si Konggi. Ay nako.
Sino kayang tao yun ano na pinatong-patungan nila? Kaya kung sino-sino na lang mga party-party na yun, yun gagawaan talaga nila. <laughs> Yung ulo ni Menggay, ulo ni Kanggay. Hay naku mga palangga. Thank you so much. Yan lang po ang in-update natin. Huwag nyo nang paniwalaan dahil puro talaga kalokohan, lalong-lalo na malapit na ang Pasko. <laughs> Na, ay nako, berber na, na talagang kailangan talagang maglalabas talaga sila ng kalokohan, mga palangga. Dahil nga itong si Alden may palabas na movie. Kaya thank you so much, mga palangga. Bye!